Sarah, inamin na ang tunay na relasyon sa foreign guy. Handa na nga ba sa bagong pag-ibig? Sa wakas ay inamin na ni Sarah Lhabati ang estado ng relasyon nila ng foreign guy, na tila nakadate niya sa Hong Kong. Kamakailan nga lang nang kumalat ang picture kung saan naging kontrobersyal muli ang aktres, matapos siyang makitang may kasamang foreign guy. Kumalat nga ang litrato nila mula sa umano'y isang date. Makikita sa viral na litrato na nasa isang restaurant sila sa Hong Kong, kasama ang misteryosong lalaki. Ang mismong nagpakalat ng picture ay ang talent manager at showbiz insider na si Ogie Diaz. Ayon pa kay Ogie, may nagpasa lang ng mga litrato sa akin na isang kababayan at solid na taga-subaybay natin. Nakasabay daw niya sa isang restaurant sa Hong Kong si Sarah Lhabati. Nasa kabilang mesa si Sarah at merong kasamang lalaki ang aktres, kaya takang tanong ni Mama Loy kung ang afam na nga ba ang bagong kasintahan o manliligaw ni Sarah. Matatandaang ilang buwan pa lang ang nakalilipas mula nang kumpirmahin ni Sarah ang hiwalayan nila ng aktor na si Richard. Pero ngayon ay tila bukas na agad ang aktres sa bagong pag-ibig. Nagsalita na nga ang aktres tungkol sa isyong may bago na itong kasintahan, sa media ko ng upcoming T V five drama series na Lumuhod Ka sa Lupa. Nagbigay na ng pahayag si Sarah, totoo daw na nagpunta siya ng Hong Kong para sa isang art convention. Yeah, I went Hong Kong to experience the art, pero paglilinaw ni Sarah, kaibigan lamang niya ang nakitang lalaki na kasakasama niya. It's always been a dream of mine to travel around, and I was happy that I was able to go, and that photo circulating around is one of my friends. As simple as that, I visited Hong Kong and met up with different friends. Dagdag pa ni Sarah, wala naman daw kaso kung magkaroon siya ng bagong karelasyon, dahil nga single siya ngayon. Saad niya pa, it is unfair, is it bothering me now? No, it takes a lot more for something to bother me now, but I think as, as a woman, we're all allowed to have guy friends, but again, it's okay to speculate because again, I'm single, that and it is part of this whole new thing. March one, lang ngayong taon ang tuldukan ni Sarah ang usap-usapang hiwalayan nila ng dating asawa. Pag-amin niya sa publiko, um, yeah, I mean, there's nothing to hide, and I think it's pretty clear to the public that both of us are single. Matinding kontrobersyal nga rin ang paghihiwalay ng dalawa dahil sa pakikisawsaw ng ina ng aktor, kung saan maanghang na salita ang napakawala nito laban sa aktres na si Sarah. Inamin din kamakailan ni Sarah na she's not on speaking terms sa dating asawa, dahil tila matindi ang naging dahilan ng dating celebrity couple.